tapos pagkalalapit sila, umpoy. sabi ko, sabi ko lang, umpoy, umpoy. Tinanong kayo, babae dun sa ano, sa labas, parang merong umiiyak doon. Tapos pagpapalapit na sila, biglang itataas yung belo mo, ha? Sampal mo, ha, sampal mo. Itataas yung belo mo, tas yung belo mo. Dali, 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 dali. Itataas mo, itataas mo. Ayan! ko sila na. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. ay so, oh. na nga dito! Alika dito! Ay, tatlo ah, kung saan nang pinagpupunta ya? Wala na ba yung tita na? Hoy, Wala so, ba, na, na kami! May ninakao na mo naman dito sa kapitbahay natin, natarantado kaya. Oh, ano, sino sa inyo niyong poy? Abiti ako yun! ako yun! Ah, ka yun? ng O nagbawala kami! Doon kayo, doon sana sa kusina! Kanina may nakita kong ano doon man. pinag man, ng balahibo ng manok Saan ba? Man. sa man, kusina! Kasi alam mo, uy, kanina nga pala. May, na may nakita ko dito sa CCTV. Ano? May ko sa CCTV. Ano? Hindi pa nakita kanina yung naglalakad dyan sa labas? Wala ah. namin lang namin nag iingin namin kanina. Natatawa nga ako sa inyo kanina. Ta ang tapang-tapang nyo pa. Ayun, ayun, mm. ayun, ayun, naman oh. ayun, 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 pa. ayun, pa, pa. ayun, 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 Tintahan nyo, patay niyo. Oo, eh, oo. ano lang yun eh. So, mani mo broken yun, nagtambay lang dyan sa ano. So, Bisa, niyo. yun. Kawawa. Oh, oh, eh, naman yun. Hindi isang... oh, mo. Kawawa na, naman ang babae na yun. <mire> bakit hindi mo nakita kanina? Uy, mo lang Hindi naman dito eh. Dumaan pa sa mga. Na. At least siya, tatlo naman kayo. Ano niyo. Patay niyo. Patay niyo. Patay niyo. Patay niyo. Patay niyo. Patay

Sige, ka lang, malapit, malapit ay... uy, uy, yan, na malapit na yun. dito. Hoy, hoy. takutin natin si daddy. Aba, aba nga nyo, aba nga nyo. dumay sa labas. Lumabas kayo sa gitas, makitak muna na kayo. Sabi mo, tito, tito, hanggang nun. Meron, umiiyak doon sa may kubo, gumano na kayo kaagad. O, bilisan nyo, Sa lubong na kaagad doon. Nandiyan na yun, nag-text na sa akin eh. Bilisan nyo, bilisan nyo. Ito na lang ako. Hindi, tito. Ito, ito, sabay-sabay kasi itong mga 'to eh. Dimay umiiyak. May umiiyak. Kanina pa kami nagbabantay dito na Sabi tahan mo. Dito tahanan. Ano? o na di hindi Oh? may umiiyak. Alam naman ako. Alam, wala naman oh. Ano nga na rin, nate? Oo. Oo. Di! Dati! Di! Alam mo yung nakita ko sa CCTV? Palakad-lakad dyan sa may kubo. Oo. Wow, uh, Palakad-lakad dyan sa may kubo. Puntaan mo kasi! Huwag um, ka naman ah! Ha? Halika pa! ka kasi doon! Ano? Ano yung nakita ko? ako yung nakita ko? Ano yung nakita ko? Dati! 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 Halabang pati okay. di, oh, pati dito sa may pagpasok ng pinto. Kaya nga, kanina pa kami dito sa labas, eh. Kwentuhan mo na tayo dito, huwag mong tayo po. Ang... <laughs> paano magkwentuhan na naman pa? <laughs> <laughs> Dino tawa ka. Di tapo mo kanina, wala ka mo. Ayun, oh. Wala kayo Turing sa Ayun, Ay, Ay, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. oh. dito. Bahala ka dyan dito. Wala. Eh, anong wala? Bahala ka. Takot yung sarili niyo. Ano? Bahala ka, bahala ka. Ang tagal na natin dito, tinatakot niyo sarili nyo. Sa kochi kanina, may umiiyak din doon din. Saan? May umiiyak din sa kochi kanina. Tagawa nyo. Adyan yun, di. Di, adyan yun, adyan yun. Adyan yun, nalimigyan namin kanina. Huwag mo akong taguhin. O, di ba, alam ka? Sige, pumasok ka sa loob. Pumasok ka. Pumasok ka. Pumasok Eh, mag-isa mo. Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Ayan ako, tinan mo, yung git, Bukas, dito. Bukas yung gate! Bukas yung gate! Bukas yung gate! Hindi! Bukas yung gate! Sabi sa'yo may... Hala, may... May, nakatayo doon sa may kubo, di! May nakatayo sa wala, may Wala ako! May nakikita ko! Wala! Di nakita ko sa... Ayun no ay, Oh, no, ayun o! Oh, sa baba! Ayun! Di! Huwag nyo nga ang yung sarili niya! Ikaw na, Enzo! Ayun o! Oh, bahay mo to! Ayun eh. o! Masa alam na! Eh. Ikaw na, Adi! Hindi, <laughs> hindi ako natatakot! Kaya lang, nakakahiya naman ako yung matanda ako yung uutosan! Ikaw na! Sige, ikaw muna pumunta, sa Tingnan mo lang! Tingnan mo lang, Enzo! Andiyan ba? Andiyan ba? Tingnan ko nga! Tingnan ko nga! O oh, wala naman ni, eh. Wala naman, dear. Ikaw nga. Tingnan mo nga din. Wala naman pala. Andiyan yung sigurado ko. Bahala ka dyan. Kasi sabay-sabay na tayo. Man, bahala ka dyan. Bahala, kay oh, bahala ka. Bahala ka. Bahala ka dyan. Daddy, duwag ka ba? Huh? Duwag ka? Dito, duwag, eh. duwag ka. Bakla ka kasi. Paano, duwag. Paano bakla eh? Ako yung pinakamatapang dito. Dapat hindi ka makapunta sa kubo? Hindi. Kasi nga, tinignan nyo na. Wala naman nakita. Eh baka naman na duling lang kami. Tingnan mo kasi. Naduling? E di pag nad maganda yun. Maganda yung umiyak na yun. Hindi, broken talaga yun. Di kanina pa inintay ka ng followers. Followers yun, broken. Pa followers Oo, nga, tinan mo kasi kanina kayo pa. na lang, kayo na lang. Okay na, kayo na lang. Ikaw na umpoy, sa'yo na yun. No, Sexy pa ano, naman yun. Sa'yo na lang yung umpoy. <laughs> Bahala ka, akala mo lang. oh, di ba? Ate, ate, wag ka na nga umiyak, ate. Ate, wag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak. Alam, ah, alam, taka, di manong ko namin. Di manong ko kalak namin. Taka, inutusan ko lang yun. No. Inutusan ko lang yun. na Hindi, ano talaga yun, followers talaga yun, sexy, maganda. Galing ibang bansa yun, magbibigay lang ng flowers, sa kanang, di magbibigay ng chocolate yun, di. lang Sampay ko yun, sampay ko. Sampay lang dito tayo sa labas. Nakapakaduwag mo to. Ano daw, di mo. Ano ba kami nakita yun? mo. Napapano kaya? Duwag ka. ka. kayo. na, alika na. na, alika na. Di, di. gusto mo. Sabi siya kaya na eh. Ha? Ala, nga sabi ko sa'yo eh. Sabi sa'yo wala. Di, di. mo. Let's do the rap parang Sumasaya ang family Pagtulong-tulong all the way Problema ay may remedy Kapag may konting comedy At kahit na tumitindi Ang hirap ng buhay pare Kung tayo ay may unity Kami ay hindi aalis Dahil ang homalong oh Dahil ang homalong oh Homalong oh Dahil ang